Ang laki oh. Grabe oh. Tilapia tunay ano? Original! <laughs> Grabe, laki oh. Idol oh, original, plapla. Jackpot, tropa. Tako, bigat oh. Oh. Ang bigat. Wow! Matindi. First catch, pating. Oh. Grabe, ang laki. Taba pa naman. Kinakain ba to sa inyo? Ayun, binatak na naman, binatak na naman, binatak na naman. Ang lapad mga idol. Woo! <laughs> Kitang-kita nyo naman. Time check mga idol, alas 8 ng umaga. Ito ngayon, oh. For today's video, makukuha tayo ngayon ng sampalok dun sa bundok sa ibabaw. Dito kasi wala pang sampalok dito sa kabayanan eh. Dito sa may ibang. Malapit dito sa kabayan, walang ano dito. Walang sampalok. Ang sampalok nandun sa bundok. Doon lang kinukuha. Doon pa lang meron ngayon. Kaya samahan nyo ako, punta tayo doon. Then maghanap na rin tayo ng dahon ng ampalaya. Update ko kay mga idol. Dito kayo sa lupa namin. Malapit lang dito yung sa bayan eh. Ito, may sampalok kami dito. Kaso walang bunga. Ito. Walang bunga. Tsaka yung isa yun oh. Dito lang yan sa amin. Kaya no choice, kailangan talagang pumunta doon sa ibabaw ng bundok. Medyo malayo. Kaya pakita ko sa inyo mga idol. Tabing daan lang to, dinadaanan lang. Tingnan nyo naman. Oh. Sariwang sariwa, dahon ng ampalaya. Kahit saan meron yan dito, kahit saan kayo magpunta rito sa gubat. Yan, libre oh. Libre yan. Diba? Ito yung bunga niya no. Napakadami yan dito. Sa Maynila walang ganito eh. Mga probinsya. Yan, mga nakakaranas lang ng ganyan. Ayan oh. Sariwang sariwa. Napakakapal niya na ito na yun. Oh. Gaano kaganda dito, di ba? Libre gulay na. Yung isda libre pa.
Kaya masarap dito sa isla eh. Madalas libre. So mga idol, update ko na lang ulit kayo. So yun, mga idol, pagkatapos ng 30 minutes sa paglalakad, nandito na rin ako. Ito yung spot ko, gaano to kataas. Ito yung spot na sinasabi ko na kinukuha ko ng sampalok. Malalaman nyo kung gaano to kataas. Ito yun, oh. Ito yung sa amin. Ayan, oh. Yan yung barangay namin. At ito yung sampalok na kukuhanan ko. Ayan, oh. May bunga yan, mga idol. Ayan, oh. Ayan. So yun lang, mga idol, mangunguha muna ako ng sampalok para mamaya may magamit pagluluto. Update ko na lang kayo. So yun, mga idol, katatapos ko lang manguha ng sampalok. Grabe. Hirap din bukod sa konti lang tapos naniliit pa. Kaya hirap makaipon. Ito yung nakuha ko. Siguro pang dalawang panuka lang yan. Pang dalawang luto. Dito pa rin ako. Oh, overlooking. Ayun mga idol, update, update na lang. Baka makapamingwit tayo mamaya. Sarap nito. Uwi na rin ako. So yun mga idol, pagkatapos mo ng sampalok, ito kami ngayon, namimingwit. Kasama ko si Unad. Katapos lang namin manalap ng hipon to. Hipon namin, oh. Kain. Dami. Sana makaulam. Ako, bigat oh. Oh. Ang bigat. Wow! Matindi. First catch, pating. Anak ng pating. Pwede na kaya yan? Pwede na yan. Ang laki oh. Grabe oh. Tilapia, tunay no? Original! <laughs> Grabe, laki oh. Idol oh, original, plapla. Jackpot, tropa. Akin.
Good size.
Original. Ang payat. Release natin. Next target. Yun oh. Yung isa nakahuli ng ayungin. Yun oh. Ayungin mga idol. Third catch. Dali. Meron din pala dito. Spot namin dito kay Daya. Yan oh.
Sinubukan lang namin pero okay. Okay spot. Grabe mga idol, huli oh. Laki. Woo, <laughs> sarap. Sarap na naman sa pangat. Sampalok. Huli. Hihihi. <laughs> Idol, nakabiya. Kaso maliit. Release natin to sa kaldero. <laughs> Ay, binabatak mga idol. Ayun, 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 ayun. Uy, putiks. Grabe, ano to mga idol? <laughs> Ano tawag sa inyo nito? Espada. Oh. Grabe, ang laki. Taba pa naman. Kinakain ba to sa inyo? Biya na naman oh. Oh. Sarap. <laughs> Laking biya oh. Buhay na buhay. <laughs> Huli, ayungin. Ganda ng view. <laughs> Yun, huli. Idol. Yee! <laughs> Hindi, ayungin na naman. Oh, laking biya oh, mga idol oh. Laking biya.
Biya!
Laki.
Biya! My God.
Oh.
What is that? Oh my God. What is that?
Ayungin mga idol. Nga.
Oh my God.
Ba, lapad do.
Oh my God. What is that?
<laughs> Tais.
God.
Oh, huli na naman mga idol oh.
What is that?
Oh. <laughs> Yun mga idol, nakadali din. It's very very nice for everything to you. Tanga na, English yun mga idol. <laughs> Dumidilim. Masama yata ang panahon. Grabe, umuulan doon sa Los Baños oh. Yes, mga idol, dali rin mo.
What is that?
<laughs> Oh my God! Oh yes! Yes, my dear! Ako, nakaka-English ako pag nakakahuli. You know? Grabe, dugong! Kayamot! Inay. It's everything to you, mga idol! Grabe, English talaga pag nakakahuli.
Biya.
Biyang kulinggot sa'yo.
Uy, dali. Grabe naman dugong ito na naman. Ikaw dugong ka. Okay, batakin mo. Batakin mo. Sabi ko na nga, batakin mo eh. Nahuli ko tuloy. Yes! <laughs> Naman, sarap. Ulit, ulit. Ayun, binatak na naman, binatak na naman, binatak na naman. Ang lapad mga idol. Woo! <laughs> Kitang-kita nyo naman. Ulit mga idol. Ay, mali. Yun. Pagbasta nyo mabuti. Sana'y hatakin agad. Pag binatak yan. Wala. Ayan, binatak na naman. Binatak na naman. Huli na naman. <laughs> Woo! No.
Oh,
Oh. Ang kahuli agad oh. Oh, poging-pogi ano. <laughs> So yun mga idol, malakas ang hangin oh. Sama ng panahon, kumukulog, kumikidlat. Oh. Lakas na bago pa yung hangin. Pag umulan to, uwi na rin kami. Kahit pa paano may huli na rin naman kami. Update ko na lang kayo mga idol. Lakas ng hangin oh. So yun mga idol, andito si Kuya Mike. Re-rescue yata kami. <laughs> Saan ta? May ulam na. Nako, huli oh. Lapad.
Hindi ako makauwi.
Iya oh.
Alak, alak, kaibigan. Oh my God, oh my God, what is that?
Grabe oh. <laughs> Ah, ayungin na naman oh.
Ito, oh my.
Idol oh. Yes mga idol, nakahuli na naman tayo oh. Kahit medyo lumalakas ang hangin. Dali na naman. Idol, umuwi na yung kasama ko. Nainip na mag-scatter. At ako dito ako ngayon sa Palanas. Sa tapat ng Bahay Buaya dati. Talagang makati pa yung kamay ko eh. Hindi pa ako uuwi. Magtityaga tayo dito.
Dumating si Bert Tutis. <laughs> Back up, dumating. Update tayo sa huli mga idol. Wow, laki. Sila ng mukha. <laughs> Update sa huli. Oh. Wow. Kasarap naman. Yan ang huli natin mga idol. Mga idol, mga mimingwit sila. Pantilapia naman. Pain nila ay bulate. Kaya ano pain niya?
Bulate.
Wow. Wow.
Babae ba yan?
Lalaki. Idol, huli sa biwas. Bago pa lang sila.
Dahil ni JR.
Ako mga 30 piraso.
Dahil ni JR.
Ayungin. Pangayungin ba yun?
Ito pa nga.
Kawain ba yun ano?
Ayungin eh. Oh.
Doon nga sa may ano, kasya doon. Sa may nakalapas mo.
Sa may ano, ayun, patoto ni Abner.
Wow!
<laughs>
Putay ka mo. Hayop
Pulo munti, napakaraming huli ah. Nagbablog si Talim Islander.
Yeah.
Yeah.
Gloria. <laughs> Jackpot.